Arestado ang isang individual matapos mahulihan ng hinihinalang shabu sa isinasagawang checkpoint operation ng mga personahe ng Ozamiz City Police Station sa Barangay Labinay, Ozamiz City. Sa operasyon na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa, officer in charge ng Ozamiz City Police Station, ay nakatanggap sila ng impormasyon na may dadaan na sakay ng color blue Aerox one two five motorcycle na posibleng may dalang iligal na droga.
Purok singko, Poblacion, Tubod.
Nahuli ang suspect matapos dumaan sa isinasagawang checkpoint at nakumpiska sa suspect ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu. Mahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang nahuling suspect.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Riza Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.